Mapagmahal na hinalikan ng lalaki ang mukha ng kanyang asawa. Pagkatapos ay lumingon siya, at nandidiri niyang pinunasan ang bibig niya. Ang pagkasuklam niya sa kanyang asawa ay umaabot pa sa paggamit ng gamot sa allergy para mapagan, para makuha ang mana ng pamilya ng kanyang asawa. Ginagampanan niya ang papel ng isang mabuting asawa, ngunit sa tuwing may malapit na silang pagsasamahan ng kanyang asawa, lahat ay pupunta sa bahay ng assistant para humingi ng aliw. Tuwing nakikita niya ang paghihirap ng amo, kukuha ang assistant ng isang supot ng pulbos, at sasabihing malulutas nito ang lahat ng iyong problema. Kapag nainom na ito, sa loob ng dalawampu't apat na oras ay natural na mawawalan ng buhay, at ang lason na ito ay hindi madetect kahit ng mga forensic. Ang lalaki ay natukso. Kinagabihan ay pumunta siya sa supermarket at bumili ng isang bote ng red wine. At doon niya ini-inject ang lahat ng dalawang miligram na lason. Nang handa na siya, itinapon niya ang hiringgilya sa basurahan. Pag-uwi ng lalaki, nalaman niyang wala ang asawa niya sa bahay ngayong gabi. Pagkatapos ay nakakita siya ng isang malaking mantsa ng dugo sa sahig. Naisip niyang may nangyaring masama sa kanyang asawa. Hinanap niya ang asawa sa bawat silid, pero hindi niya ito nahanap, at hindi rin niya makontak ang asawa niya sa telepono. Nang mga sandaling iyon, may nakita siyang card sa mesa. Nakasulat doon na maghanda ng two hundred na milyong piso. Kung magbabalak kang tumawag sa pulis, abangan mo ang mangyayari sa asawa mo. Pagkabasa niya noon, agad na tumawag sa pulis ang lalaki. Sa pagtatanong ng mga pulis, sinabi ni Dashan sa mga pulis na walang kakaibang kilos ang asawa niya nitong mga nakaraang araw. Ngunit may natuklasan namang ibang pulis na bote ng lason. Agad na nagpaliwanag si Dashan nang makita niya ito. Binili ko lang ito kanina. Balak ko sanang inumin ito mamaya kasama ang asawa ko. Pero siya'y dinukot. Nakita ng pulis ang paghihirap sa mukha niya, kaya ibinalik na lang niya ang red wine. Sa huli, wala namang nakuhang lead ang pulis. Bago umalis, may bilin ang pulis kay Dako, dalawandaang milyon, ihanda mo na agad. Muling makikipag-ugnayan sa iyo ang mga kidnapper. Pagkaalis ng pulis, naligo si Dako ng mainit na tubig. Pagkatapos ay humiga na siya sa kama. Sumaya naman talaga siya ng sobra. Plano niya sanang lasunin ang asawa ngayong gabi. Pero hindi na pala niya kailangan pang gawin para ipagdiwang ang pagkawala ng asawa niya. Uminom siya mag-isa sa bahay. Iniisip niya na kung hindi siya magbabayad ng ransom, tiyak na papatayin ng mga kidnapper ang asawa niya, at ang mana ng asawa niya ay mapupunta sa kanya. Kinaumagahan pa lang ay dumating na ang mga pulis sa bahay ni Daming. Ngunit natuklasan ng mga pulis na uminom si Daming kagabi. Ikinahinala rin ito ng mga pulis kay Daming. Matapos ang paghahambing ng mga forensic expert, Nakumpirma nilang ang mga dugong nasa sahig ay galing sa asawa ni Daming. Ngunit wala pa ring matibay na ebidensya ang kaso. Nang bigla na lamang, tumunog ang doorbell sa bahay ni Daming. Ang totoo ay ang mga kapitbahay sa kabila, sila ang nakatanggap ng email ni Dawson. At ang pangalan ng nagpadala ay kapareho ng nakasulat sa card na naiwan sa hapagkainan kahapon N thirty-one. Maingat na binuksan ni Dawson ang sobre. Nakasulat doon, "Tumawag ka na ng pulis, di ba? Kung ganoon, maghintay ka na lang ng pagdating ng mga pulis para sa iyong asawa." At sa loob ng sobre ay may isang kuko na may dugo. Bigla naalala ni Oyama ang pagpapamanicure ng asawa niya noong isang araw. Nakatitiyak siyang kuko ng daliri iyon ng asawa niya. Isang kakaibang kasiyahan ang naramdaman niya noon. Pero hindi niya alam kung sino ang nagalit sa asawa niya. Agad na nakuha ng atensyon ng media sa buong isla ang misteryosong kaso. Nagkunwari si Oyama na kawawa sa harap ng media, at nagsabing gagawin niya ang lahat para mailigtas ang asawa niya. Ngunit pagkasakay niya sa kotse ay labis ang kanyang kagalakan. Pagkaalis ni Dawson, maingat na sinuri ng mga pulis ang kanyang sasakyan, at nakitang may mga bakas ng sariwang dugo sa compartment. Pagkatapos ay natuklasan nilang ang sapatos lamang ni Dawson ang nawawala sa aparador ng sapatos. Kinabukasan, nagkita ulit sina Dawson at ang kanyang assistant. Akala nila, kapag pinatay na ng mga kidnapper si Dawson, magkakasama na silang dalawa. Maaari ring mamanahin ni Dashan ang mga ari-arian ng asawa. Magiging mayaman at sikat din ang maliit na katulong. Ngunit hindi pa sila nagtatagal sa pagiging masaya, ay tinawag na si Dashan sa himpilan ng pulis. May ipinakitang litrato ang pulis ng isang pares ng sapatos pang takbo. Tinatanong si Dashan kung bakit nawala ang kaparehong sapatos pang takbo sa kanyang aparador, at nakita ng pulis ang mga yapak ng sapatos na iyon. Nang gabing nangyari ang krimen, pareho pala ang sukat ng sapatos niya sa sukat ng sapatos ko. Biglang nataranta si Daming. Nagmamadaling nagpaliwanag siya na matagal na siyang hindi tumatakbo, dahil walang sapat na ebidensya. Pinakawalan na lamang siya ng mga pulis. Pag-alis niya, namanhid ang ilong ng mga pulis sa amoy ng pabango kay Daming. Matapos ang ilang pagsisiyasat kay Daming, pinaghihinalaan ng pulisya na si Daming ay isang malaking manloloko. Pag-uwi niya, natuklasan niyang nawawala nga ang kanyang sapatos na pangtakbo. Bigla niyang naisip na may naglalayong manira sa kanya. Tumawag ang kanyang assistant. Dali-dali niyang pinabuksan kay Daming ang telebisyon. Ikinwento pala ng kapitbahay na madalas makipag-usap sa kanyang asawa sa media, na si Daming ay mayroong masamang ugali. Natigilan si Dasha nang makita niya iyon. Lalo pa siyang naguluhan dahil pinaghihinalaan na rin siya ng pulis. At ang lason ay nasa bahay pa niya.
Hindi mo ba sinabi na hindi ka nahuli? Ano ba to? Imposible. Paano naman ang relasyon natin? At ang tungkol sa lason? Kung ma-expose tayo, tapos na tayo. Dahil sa sitwasyong ito, sinabihan ng assistant si Daming magpahinga muna sila sa pakikipag-ugnayan sa loob ng ilang panahon, at burahin ang lahat ng kanilang chat history. Dahil sa pagsisiwalat ng kapitbahay, isang malaking grupo ng mga reporter ang nagkukumpulan sa baba ng gusali ni Daming. Ang dapat munang gawin ay ang maayos ni Daming ang bote ng lason na ito. Nakita na lang siyang padabog na pumasok sa banyo, at binuhos niya ng buong buo ang red wine sa kanal. Samantala, nakita ng mga pulis ang sumbong ng kapitbahay, at nadagdagan na naman ang kanilang hinala sa motibo ni Dako, para maiwasan ang panayam ng media. Lumabas si Dako sa likod ng bahay, dahil sa sobrang pagka-tense niya kanina, hindi niya naayos ng maayos ang red wine. Pumunta si Heng Tatian Shan sa dating bayaw niya para humingi ng tulong. Dating pulis ang bayaw niya. Naamoy niya kaagad na sinusundan si Dashan. Dali-daling tumakbo si Dashan sa may bintana. May nakita nga siyang kakaibang lalaki sa sulok. Parang nakita na niya ang lalaking iyon sa kung saan. Bigla niyang naalala ang gabing dinukot ang asawa niya. Nakita rin niya ang lalaking iyon sa harap ng bahay nila. Naisip niyang may kinalaman ang lalaking ito sa pagkawala ng kanyang asawa. Habol na habol siya rito. At sa wakas, nahuli niya ang lalaki. Kinumpronta niya ang lalaki kung bakit siya sinusundan. Kung siya ba ang nagdukot sa kanyang asawang si Maria. Ngunit hindi pala ito ang salarin, kundi ang kaklase pala ng kanyang asawa noong kolehiyo. Matagal na pala siyang may lihim na pagtingin kay Maria. Isang buwan na ang nakakaraan, hindi sinasadyang nakasalubong ni Maria sa isang restaurant ang kanyang junior. Umiiyak niyang ikinwento sa kanyang junior ang tungkol sa kanyang asawa at sa assistant nito. Nahaharap sa pagtataksil ni Daming. Hindi na kinaya ng kanyang junior. Isang lalaking walang kwenta si Daming. Hindi karapat-dapat sa kanyang senior. Kaya naman araw-araw siyang palihim na nagbabantay kay Maria. Ngunit ang hindi niya inaasahan, ilang araw na ang nakalipas, bigla na lang nakidnap ang crush kong senior. Pero hindi lang ang pulis ang nagdududa kay Dako, pati ang junior high school niya ay pinaghihinalaan din siya. Pagkaalis ng junior high school, biglang tumawag si Dako sa kanyang pamangkin. Sabi daw ng kanyang asawa, may naiwan siyang gamit para sa kanya. Pag-uwi ni Dako sa bahay, sinampal siya ng kanyang ate. Nakita nila sa balita na si Maria ay dinukot. Masyadong malikot si Daming. Sumemplang ang matandang ina sa sobrang galit. Si Maria pala ay hindi lang mabuting asawa, kundi isang masunurang manugang din. Habang wala si Daming, si Maria ang tumutulong sa pamilya ng kanyang asawa. At madalas ko rin silang binibigyan ng dagdag na pera para sa gastusin sa bahay. Sa tahimik na pagsisikap ng aking asawa, ay wala namang kamalay-malay si Dakes. Sa mga oras na ito ay lubha siyang nagsisisi. Pag-uwi niya sa bahay, Nakita niya ang talaan ng mga pagkain na isinusulat ni Maria para sa kanya araw-araw. Halo-halong emosyon ang kanyang naramdaman. Sa sandaling ito ay parang lubos na niyang naunawaan ang maraming bagay. Ang asawa ko naman ay napakabuti. Bakit ko pa rin nagagawa ang mga bagay na nakakasakit sa kanya? Habang nagsisisi si Dashan sa kanyang nagawa, dumating ang mga pulis para hanapin siya. Base sa mga ebidensyang hawak ng pulisya, at sa mga natagpuang bakas ng dugo sa kanyang compartment, lahat ng mga palatandaan ay nagsasabing si Dashan ang salarin. Ngunit habang handa na siyang dalhin ng mga pulis sa istasyon, biglang may dumating na isang delivery rider sa gitna ng mga tao. Sulat pala ito mula sa mga kidnapper para kay Dako. Binuksan niya ang sobre. Isang C D pala ang laman. Binuksan ni Dako ang telebisyon. Nakita niya ang video ng pagdukot sa kanyang asawa. Samantalang sa kabilang telebisyon, ipinapalabas ang panawagan ni Dako kanina. Sa huli ng video, hinihingi ng mga kidnapper na maghanda sila ng two hundred na milyong piso sa loob ng tatlong oras, at ihatid iyon sa itinakdang lugar. At si Daming lang ang pwedeng pumunta. Kapag may pulis na nakialam, patay ang bihag. Nang makita niyang buhay pa ang asawa niya, dali-dali siyang lumabas ng bahay. Ipinaalam ko na ang magandang balitang ito sa media. At agad din naman, sa tulong ng pulisya at ng mga mamamayan, nakakalap ng seventy-two na bilyong piso sa loob lamang ng dalawang oras. Samantala, ang maliit na katulong naman, nang makita ang pagsusumikap ni Daming iligtas ang kanyang asawa, lubos siyang nadismaya kay Daming. Nang handa na ang lahat, sinuot ng mga pulis kay Daming ang locator at headset. Dinala niya ang dalawandaang milyong yen sa lugar na itinakda ng mga magnanakaw. Pagdating niya roon, may narinig siyang tunog ng pagtulo mula sa basurahan. Pinalitan pala ng mga kidnapper ang lugar ng transaksyon. Sa isang baseball field, sampung kilometro ang layo, wala siyang nagawa kundi dalhin ang pera sa bagong lugar. Sinabi ni Oyama sa pulis ang tungkol sa pagbabago ng lugar ng mga magnanakaw. Pero pagdating niya sa baseball field, narinig na naman niya ang tunog ng alarm clock. Hindi inaasahan ni Dasha na binago na naman ng mga magnanakaw ang lugar ng pagpapalitan. Dalhin ang pera sa pampang ng lawa, dalawampung kilometro mula rito, sa loob ng tatlumpung minuto. Para mailigtas ang kanyang asawa, wala siyang nagawa kundi sumunod. Agad na nagtungo si Dashan sa pampang ng lawa dala ang two hundred na milyong piso. Ngunit walang kahit sino man ang naroon. Ang hindi niya inaasahan ay hindi pala lalabas ang mga magnanakaw. Sa halip, isang drone ang lumipad papalapit mula sa malayo. Maayos na lumapag ang drone sa lupa. Napahanga ang mga pulis sa ginawa ng mga magnanakaw. Tuluyan nang namamangha ang mga pulis sa tulay. Inutusan ng mga magnanakaw si Daitan na ilagay ang lahat ng pera sa lambat. Ngunit inutusan naman ng mga pulis si Daitan na ilagay din ang kanyang smartwatch na may G P S. At sa ganun, lumipad na ang drone na may dalang dalawandaang milyong yen at ang smartwatch na may G P S.
Habang ang ibang mga pulis naman ay patuloy na naghahabol gamit ang G P S. Sa huli, lumapag ang drone sa isang pampublikong parke. Mukhang dumating na rin ang taong susando sa kanya. Nakita ng mga pulis na tama na ang panahon. Diretso nilang inaresto ang lalaki. Pero ang hindi nila inaasahan, ang dalawang daang milyong pisong cash sa loob ay naging papel na lang. Halos madurog sa galit ang mga pulis. Naniniwala sila na pinagpalit ang pera habang dinadala ni Dako, at umamin naman si Dako, noong nasa field pa. Inutusan ng mga kidnapper si Dawson na palitan ang bag ng pera. Kung hindi niya gagawin ang hinihingi, hindi na niya muling makikita ang kanyang asawa. Sinisi ng pulis si Dawson kung bakit hindi siya nagpaalam agad. Pero may nakatanim na pala na listening device ang mga magnanakaw sa relo. Nang bumalik ulit ang pulis sa field, nadiskubre nilang nawala na rin ang two hundred na milyong piso. Lalo nang nagduda ang mga pulis na kasamahan din ni Dako ang magnanakaw. Nakuha na ang hinihinging ransom ng mga magnanakaw. Pero gabi na, wala pa ring balita kay Maria. Habang hinihintay nila ang pag-uwi ni Maria, biglang nakatanggap ang pulisya ng isang liham na nagsusumbong. Nakita raw ng nagsumbong noong gabing dinukot si Maria, na may nilagay si Dako sa alak. Naging di mapakali ang mga mata niya noon. At siya nga ang iniimbestigahan ng pulisya. Agad-agad, isang pulis ang nakakita sa bote ng red wine. Pero dahil hindi maayos na nalinis ni Dayson kahapon, kaya ito ang naging dahilan ng kaso ngayon. Sa pagtatanong ng mga pulis, nagsimulang kabahan si Dayson kapag may nakitang lason sa red wine. Kung gayon, si Dawson ay makukulong dahil sa pagpatay sa kanyang asawa. Samantala, ang kanyang maliit na katulong ay nakakita sa balita ng kanyang pagsuko. Nakita niya mismo kung paano kinuha ng pulisya ang bote ng alak. Lubos na nag-alala ang maliit na katulong. Natatakot siya na ibunyag ni Dawson ang kanyang pakikialam sa pagpatay sa asawa nito. Kaya naman dali-dali siyang nag-impake at tumakas. Ngunit ang hindi niya inaasahan ay matagal nang alam ng pulisya ang lahat tungkol sa kanya at sa kanyang katulong. Si maliit na katulong ay empleyado ni Dako. Ang kanyang espesyalisasyon ay ang pag-aaral ng mga butil ng kape. Magkasundo silang dalawa at magkakatugma ang kanilang mga pananaw. Unti-unti, si maliit na katulong ang naging responsable sa operasyon ng buong coffee shop. Noong panahong iyon, gustong magpaliwanag pa ni Dako, ngunit hindi niya inaasahan na mayroon ng ebidensya ang pulisya. Nakuha na pala ng pulisya ang record ng pagbili ni maliit na katulong ng mga ipinagbabawal na gamit online. Si Dako ay nagulat at nataranta. Ngunit sa oras na iyon, hinala lamang ng pulisya, at wala pang matibay na ebidensya. Kaya pansamantalang ligtas si Dako. Samantala, ang assistant naman ay kakalabas lang ng bahay, nang bigla siyang palibutan ng maraming reporter, at kumalat na rin sa internet ang mga malapit nilang larawan ni Dako. Hindi niya alam ang gagawin, at ang gusto niya lang ay makatakas agad.
At saka naman dumating ang mga pulis. May malaking kinalaman siya sa pagdukot kay Maria. Agad na dinala ng mga pulis ang assistant. Kapag may lason na matagpuan sa bote ng alak, makukulong ang assistant. Hindi niya akalain na ang kanyang katalinuhan ang siyang magiging dahilan ng kanyang pagkakaaresto. Magdamag na iyon. Wala pa ring balita sa asawa. Pinapanood ni Dako ang video ng kasal nila. Lubha siyang nanghinayang sa kanyang sarili. Sa oras na iyon, nahihiya na siyang humarap sa kanyang asawa. Pinili niyang magpakamatay para makapagbayad ng kasalanan. Dahan-dahan siyang umakyat sa upuan. Pinakinggan niya ang mga pangakong binitiwan niya sa kanyang asawa sa video. Sa huli, nagtipon ng lakas ng loob si Dako. Di ko inaasahan, sa kritikal na sandali, pumasok ang mga pulis sa silid, at tinanggal siya sa lubid. Mabuti na lang at dumating ang mga pulis sa tamang oras, at nailigtas si Dako. Ang totoo, pumunta ang mga pulis para sabihin kay Dako na nahanap na si Maria. Nang marinig niyang nahanap na ang kanyang asawa, tumulo ang mga luha ng pagsisisi ni Dako. Pero sa sumunod na segundo ay tumawa siya ng malakas. Nang matagpuan ang kanyang asawa, sa wakas ay naalis na rin ang hinala sa kanya. Natagpuan ng pulisya si Maria sa kagubatan, tatlong kilometro ang layo, malapit sa puno ng, ng puno. Ngunit noon ay napakahina na ng kanyang katawan. Noon ay napakahina na ng kanyang katawan. Magaling. Ngunit nang may sakay na siya sa ambulansya, walang nakapansin ng kontentong ngiti sa kanyang mga labi. Samantala, isang estrangherong lalaki ang nakatanggap ng seven point two na bilyong piso at isang card na may pangalang Takahashi Yoshiaki. Nakasulat sa card, ingatan mo muna ito para sa akin. Lahat pala ay plano ni Maria. Ginawa niya ito para mabawi ang kanyang asawang nagbago na ng loob. Handa niyang bunutin ang sarili niyang mga kuko para magpanggap na ang asawa niya ang may sala sa krimen. Ngunit magtatagumpay kaya ang kanyang plano? Nakasalalay iyon sa reaksyon ni Dashan kapag nakita niya ang kanyang asawa. Ngunit ang dahilan ng pagkasira ng kanilang pagsasama ay nagsimula pa noong dalawang taon na ang nakakaraan. Dalawang taon na ang nakakaraan, nawalan si Maria ng mga magulang, at nagmana siya ng mana mula sa kanyang ama. Mabilis na nagbitiw si Dasen sa trabaho, at binuksan ang kanyang pinapangarap na coffee shop. Masaya ang lahat, ngunit ang kanyang maliit na assistant ay hindi mapakali, dahil naiinggit siya sa lahat ng pag-aari ni Maria. Isang araw, biglang natuklasan ng asawa ang pagiging malapit ng kanyang asawa at ng kanyang maliit na assistant. Simula sa sandaling iyon, ang pagsasama ng mag-asawa ay unti-unting nag-ulo. Nakita ng asawa ang text ng assistant sa kanyang mister, at sinasabing magiging sila na magpakailanman ni Dayson. Natuklasan niya ang pagtataksil ng asawa, pero hindi siya nagalit. Nagluto pa rin siya ng almusal para sa asawa niya gaya ng dati. Kinuha na lang niya ang sama ng loob sa kanyang puso. Iniisip niya na kung hindi niya sasabihin, magpapatuloy ang kanilang buhay. Ngunit minamaliit niya ang determinasyon ng asawa at ng sekretarya. Nang gabing iyon, natuklasan niyang nag-text ulit ang sekretarya sa asawa niya. Sinamantala niya ang pagkakatulog ng asawa para palihim na buksan ang cellphone nito. Hindi lang niya nakumpirma ang relasyon ng dalawa. Nalaman din niya ang plano nilang pagnakawan at patayin siya. Nakatingin sa lalaking minsan niyang minahal. Hindi siya makapaniwala na may balak palang patayin siya ang asawa. Kinaumagahan, habang wala ang asawa, lihim na kinopya ang susi ng asawa. Pagkatapos ay palihim siyang pumasok sa bahay ng assistant. Nag-install siya ng isang aparato para makinig, para makalakam ng ebidensya ng krimen ng asawa. Nag-install din siya ng isang aparato para makinig sa sarili nilang bahay. Sa huli, ang plano ng asawa at ng assistant ay narinig lahat ng asawa. Narinig niya ang nakakatakot na tawanan ng assistant at ng asawa. Nanghihina siyang napaupo sa gilid ng kalsada, at tumulo ang mga luhang puno ng kalungkutan. Sa sandaling iyon, ipinangako niya sa sarili na pagbabayaran ng kanyang asawa at ng sekretarya nito ang ginawa nila. Alam niyang hindi niya kayang isagawa ang kanyang napakalaking plano. Kaya naman sinadya niyang makasalubong ang kanyang crush na junior sa kalye. Ikinwento niya ang kanyang pinagdaanan sa huli. Nakita ng kanyang junior na matagal na niyang lihim na iniibig kung gaano siya kasawsawa. Agad na pumayag ang kanyang junior sa kanyang kahilingan. Pinakinggan muna niya ang kanilang usapan sa baba ng gusali ng assistant. Ilagay mo ito sa red wine. Para magkasama na tayo habang buhay. Dapat ka nang magdesisyon. Nang malaman ni Maria na paglalaruan siya ng kanyang asawa ngayong gabi, sinimulan na niyang gawin ang crime scene. Kumuha muna siya ng two hundred fifty milligrams ng dugo. Muli niyang iniwisik ang dugo sa sala. Pagkatapos, sinuot niya ang sapatos ng asawa, size forty-five, at sinadyang tapakan ito para mag-iwan ng marka. Naglagay pa siya ng bag sa saksakan. Nang handa na ang lahat, tahimik siyang naghintay sa pag-uwi ng asawa. Narinig niya ang boses ng asawa na nag-aalala sa kanya. Nangiti siya ng may kasiyahan. Ngunit nang makita ng asawa ang nakasulat sa card, ang halos na pagkabaliw na saya ay biglang nagsiwalat ng pangit na ugali ng lalaki. Dahil dito, tuluyan na siyang nawala ng pag-asa sa kanyang asawa. Gusto niyang lumuhad ang asawa sa harapan niya at magsisi. Kalmado niyang kinuha ang pliers. Tinutok niya ito sa kanyang singsing na daliri, at bigla na lang niyang hinugot ang kanyang kuko pati ang ugat nito, at inilagay ito sa sobre at ipinadala sa kanilang bahay. Pagkatapos, pinatungan niya ng dugo ang sasakyan ng kanyang asawa. Sa ganoon, iisipin ng pulisya na ang asawa niya ang may gawa. Pagdating sa pag-arte, hindi mapapantayan ni Dasha ng kanyang asawa. Sa harap ng media, ipinakita niya ang anyo ng isang huwarang asawa. Pero iniisip ni Maria, ang galing mong umarte, sasabayan kita hanggang sa huli. Lihim na nag-record siya ng video kung saan siya nakakulong. Sinadya niyang ipaalam sa kanyang asawa na buhay pa siya. Nang maalala niya ang lahat ng sakripisyo ng kanyang asawa para sa kanya, nakaramdam si Dasha ng matinding hiya. Para mailigtas ang kanyang asawa, hindi niya ininda ang kanyang pagkapahiya at nagsimulang mangalap ng pera saan man.
Dumating na ang oras ng pagpapalitan ng pantubos. Sinunod nga ni Dashan ang bilin. Lihim niyang inilagay ang supot ng pera sa itinakdang lugar. Sa sandaling ito, naramdaman niya na sa paningin ng kanyang asawa, ang kanyang buhay ay mas mahalaga pa sa two hundred na milyong piso. Naluha siya sa sobrang pagkaantig. Naniniwala siyang mahal pa rin siya ng kanyang asawa. Gusto niyang makipag-ayos sa asawa niya. Kailangan munang maayos ang problema sa assistant niya. Pagkatapos ay inilabas niya ang mga malalaswang litrato nilang dalawa sa internet. Agad na naging mitya ng kaso ang assistant. Lahat ay tinuturo siya. Sa oras na ito, naisip ni Maria na siya na ang dapat umaksyon. Pinagpapalo niya ang kanyang kaklase ng bato para mawalan ng malay. Tapos saka siya tatawag ng pulis. Sa wakas, nagtagumpay siyang linisin ang pangalan niya. Pero babalik pa kaya ang matagal na niyang nawalang pag-ibig? Ito rin ang pinakamahalagang hakbang sa buong plano niya. Nagdesisyon siyang sumugal ulit. Nang makita niya ang pagmamadali ng kanyang asawa, napakasaya niya. Halata naman na mahal na mahal pa rin siya ni Dakes. Sa wakas, nagtagumpay ang plano ng kanyang asawa. Ngunit akala mo'y tapos na ang lahat, mali ka. Ang totoong kwento ay nagsisimula pa lamang. Iniisip ng mga pulis na kahit may matagpuan silang lason sa alak, makakasuhan pa rin nila si Dashi at ang kanyang katulong ng pagpatay. Ngunit nang akala ni Dashi mahuhuli na siya, isang masamang balita ang natanggap niya mula sa kanyang tauhan. Walang nakitang anomalya sa alak, kaya naman nakalaya ang katulong. Ngunit sa sandaling ito ay lubha siyang nagdadalamhati. Nang siya ay nasa mismong pintuan na ng kanyang bahay, ay nakita niyang maraming reporter ang naghihintay upang ma-interview siya. Ang walang matirhan siya ay napunta sa isang coffee shop, at nagluto ng isang mangkok ng pansit para sa sarili. Naisip niya na si Dako ay kasama ng kanyang asawa sa mga oras na ito. Lubha siyang nagdadalamhati. Ang lalaki at ang pera ay walang nakuha. Lalo siyang nagalit. Nakakainis. Sa sandaling iyon, sinumpaan niya sa kanyang sarili na kukunin niya ulit ang mga nawala sa kanya, at muling maangkin.